Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay naman po natin panoorin ang mga nakakaaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Anong uri kaya ng lahi nito? <laughs> Sabi siguro ng aso. Hindi naman siya mukhang aso. Farting to see my husband's reaction.
Wait a minute. What? Oh no!
Was that you? I know we're married, but you're a little too comfortable. Air it out! Air it out!
Talaga sinubukan din natin hindi matawa yun.
แก้วน้ำแก้วหนึ่งหมดแล้วเหรอ ขอน้ำขอแก้วหนึ่งพี่คะขอน้ำแก้วหนึ่งค่ะ เปียกพี่คะ
<laughs>
ขอแก้วหนึ่งครับผม ขอแก้วหนึ่งค่ะ แก้วหนึ่ง
Mga babae kaya ito? Ganda nila, no? <laughs> Legit yung reaction niya yun.
I don't want peace. I want problems always. God have mercy.
Ang kulit naman ng asong.
Hala, si Liz Mestiza. Mukanta na ba siya karon?
Ha? Kasi ko na na. Who says you're not perfect?
<laughs>
Who says you're not worth it?
Ganda ng boses ah.
Who says you're the only one that's hurting? Trust me, that's the price of...
Sabaan ninyo eh.
Inita, oy. Pero ko pa lang follow back sa TikTok.
<laughs> Galing ah.
Ayan, mabuti naman anak, inuwi mo yung mga kaibigan mo dito. Yan no, mga wala silang bahay, mga walang pagkain. Sino bang boyfriend mo dito, nak?
Babe.
Huh?
Sana all.
Na paano to?
Nahiya.
Kuya, may sakit ka ba? Tingin ka nga dito.
Di makatitig.
Bakit napatulan mo naman yung anak ko?
Grabe ka naman sa akin. Maganda lang talaga ako.
Parang hiyang-hiya siya. Ayaw niyang pakita yung mukha niya. Yung bangs niya abot talaga ng leeg.
<laughs> Mabait naman si tita pero medyo mapanakit magsalita. Biglang namula si kuya eh.
Cute naman. <laughs> Kumindat pa.
Ate, iyakin daw ba ang magaganda?
<laughs> Lagot ka, idol.
Bakit ka umiiyak?
Pinaiyak mo na. <laughs>
Guliat, unsay tawag sa tao nga hilig sa volleyball?
Volleyballista.
Unsay tawag sa tao nga hilig sa basketball?
Basketballista.
Unsay tawag sa tao nga hilig sa utang?
Tigpalista.
Tigpalista. Si utang na utang. <laughs>
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us. Wait a minute.
Takbo. Iniwan na yung tsinelas eh. Pati yung damit tinanggal na rin. Para hindi mahawakan. Matigas na pala.
In Japan, we don't say.
What? What's the problem?
Also, we don't say.
Oh, sorry.
We say.
Ganyan talaga yun, no? <laughs> Kaya kakaiba rin talaga sila.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Gosh. Ay, nako. Kakaiba rin tong prank na to yan. Paano na yung isa? <laughs> Nahiga na to. Cute naman. <laughs> Nakalimutan niyang may anak pala siya. Nagulat na gulat eh. <laughs>
Huh?
Wala namang nakaharang dun.
Wait a minute.
Chinek niya. Wala pala. Takbo. Wala, narantado lang pala eh, no?
Ginagawa mo.
Dala-dala siyang
Don't want peace. I want problems always.
sanga ng kahoy.
God have mercy upon us.
Oh no!
Hindi naman siya nagsasalita eh, no? Pero sabagay, nakatitig nga rin naman kasi. Tapang naman nila. Yung parang ni isang salita wala siyang sinabi.
Hey, boss.
What is it, Danny? I'm busy.
I have a question for my English homework.
Yeah, as long as it's not like the who from last time.
All right. How do you pronounce TWA?
TWA. Twa.
Twa.
How about TWI?
Twee.
Twi, twi.
And TWO?
Twoo.
Wait, wouldn't that be two?
Two. Tuwa na, tuwa.
You know, Danny, turn that off.
Na-realize niya. Parang siyang cartoon character eh. No? <laughs> Does your dog do this? No. Mukhang nakalimutan niya paano umupo. What just happened?
Wait a minute. Oh no!
<laughs> Mas matapang pa yung babae. Hindi ba lang tumakbo yung babae?
Ginagawa mo.
Yung lalaking nakaputi parang rabbit na tumakbo. At maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po nag-enjoy kayo. Huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong suporta at kita-kits na naman po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.